Sa primero tang bareta diyan sa San Francisco de Asis, naging solemne alagad maugma ana pagselebrar nya na kapista ni Santo Niño sa parokya ni San Francisco de Asis sa banwa ning Buhi, kasuodma Enero 21, 2024. Usad na Santa Misa a ginibo sa simbahan sa oras na alas 3 sa pagkaapon na pinagselebrar ni Padre William Parde Jr. Bago matapos sa Santa Misa, binendisyonan ana mga imaheng burubitbit nya na mga debotos ag parokyano sa nasabi nang misa. Pasado alas 4 sa apon, usad na prosesyon a ginibo sa palibot nya na poblasyon na kinsaring maugmang nagibayli ana mga parokyano ag debotos mantang burubitbit nira ana imahe ni Santo Niño. Ana kapista ni Santo Niño pinagiselebrar kada ikatulong Domingo nya na bulan na Enero na nagisimbolo sa kapamundagan nya na Katolisismo sa Pilipinas na sobra sa 500 taon nang nakakaagi. Ana sentro nya selebrasyon pinagigibo sa siyudad ning Cebu na pibanong Sinulog Festival na pidayo ning mga debotos ag mga turista. Sa usad ta pang bareta, nariparo na pag-usipan ag aaksyonan nya na gobyerno ana 3 bulan nang maati ag mabatang tubig na napateng sa duwang zona sa Barangay Santa Elena matapos sa usad na pampublikong konsultasyon na isinagibo sa Barangay Hall Compound kaso nagtalikod na Sabado, Enero 20, 2024. Ading nasabi nang pagtiripon, inatindiran ning 64 residentes nya na Zona 2 ag 3 nya na nasabi nang barangay na haros 3 bulan nang nagitios nya na bata ag perwisyong dulot nyading problemang nagiuma sa salud ag sanitasyon. Ading pampublikong konsultasyon, ipinabano ni Santa Elena Punong Barangay Rez Nobleza nin huli sa rekomendasyon nya na Sangguniang Bayan bilang responde sa paabot ning usad na nimalasakit na apektadong residente na si Emie Asetre. Adto man sa nasabi nang pagtiripon ana mga opisyal ning munisipyo na sinimbag ana mga kaungaan ag inako man ana mga paabot nyading mga apektadong residentes. Sigun ki Municipal Engineer Benjie Arcilla, ana kausa nya na napateng na tubig ta barado na kaya ana mga kanal sa bisinidad nya na merkado publiko, na kaabay sana nyading mga apektadong residentes. Ag komo kababan ana lugar nira, indi na nagibulos paluwas ana tubig baha. Bago nagsuruwayan, inasigurar nya na munisipyo na lilinigen ag aalinen nguwan na semana ana uno man na ati sa mga baradong kanal sa nasabi nang lugar. Kaiba na ana iba pang interbensyon tanganing maasigurar ana salud ag kaligtasan nya na mga residentes. Nileeg pa sanang bareta, mga kabuinun, kataked nyading naibabareta ta pa sana diyan sa Barangay Santa Elena. Indi na nakaeat sa gigibo na aksyon nya na gobyerno ag mga residentes nya na Zona 3 sa Barangay Santa Elena. Ta kasuodmang apon sa kanda nang rinabusan ana baradong kanal na nagkausa sa pagkapateng nya na tubig na tubig baha sa haros 3 bulan na. Amo adi a ipinaabot na update ni Emie Asetre sa Good Morning Buhi kagabi pa sana, na nagsabi pa na nag-inisyar na ana sakanyang seed na si Fernando Asetre ag nagtuwang-tuwang na ana mga apektadong pamilya sa Zona 3 na alinen yu mga nakaepel na bato ag mga raga na among nagipegel na indi magbulos ana maati ag mabata nang tubig sa nasabi nang lugar. Sigun ki Asetre, naging matrayumpo yu parabos ta nag-ubas na yu napapateng na tubig baha sa sakandang kanal, matapos sa haros 3 bulan na pagties nya mabatang parong, perwisyo ag ema sa salud ag sanitasyon. Bueno, mga ipatngod, sa tampok tang bareta kaina, usad na pampublikong konsultasyon a ginibo kaso nakaaging Sabado, Enero 20, diyan po sa Barangay Santa Elena. Ana katuyuan niya na pampublikong konsultasyon, amo a pag-usipan ana mga solusyon sa problema niya na napateng na tubig baha sa duwa ag tulong zona niya na nasabi nang barangay. Na sigun sa mga residentes, 3 bulan na sirang nisapo niya na bata, perwisyo ag ema sa salud ag sa sanitasyon. Maray ngani, mga kabuinun, ta agko concerned citizen, ana magseed na si Mr. and Mrs. Fernando ag Emie Asetre, na ipinaabot ading problema sa gobyerno lokal makalihis ana 3 bulan. Nag-aksyon naman kuno si Punong Barangay Rez Nobleza sa problema, na kinsaari kaso nagtalikod na Disyembre 23, 2023, ipinasupsop na adi niya sa paagi ning water pump. Alagad naeda na yu tubig, alagad komo mauran, nagbalik man sana niya na sunod na aldaw. Sigun ki Engineer Benjie Arcilla, ana satun na municipal engineer, ana mayor na kausa niya na nasabi nang problema, amo ana barado nang mga kanal sa nasabi nang lugar, ag nin huli sa ginibong pagdumping sa saaran ag pagkonstruir niya na flood control structure diyan po sa pangpang niya na Lake Buhi. Isi tang padagos sa mga ipatngod na ading mga residensya sa Barangay Santa Elena, kaabay sana niya na saaran. Ana level niya na sakanyang lokasyon mas ababa kaysa sa saaran. Kaya ana enterong bulos ning tubig baha, kaiba na ana mga wastewater alin sa mga kasilyasan, diyan sa kanda natitipon. Nguwan na semana, aalinen ag lilinigen niya na lokal na gobyerno kaiba ana barangay, ana mga barado nang kanal sa nasabi nang lugar. Kasuodmang apon, indi na nakaeat yu mga residentes, rinabusan na nira yu kanal na direktamenteng nakasugno sa nasabi nang napateng na tubig baha. Mala ta nag-ubas na baga, nakita ninyo adto sa ritratong ipinasali ta. Alagad sabi ni Asetre, Pansamantala sana ana nasabi nang solusyon, ta kin magtag-uran na naman, balik na naman tulos adi. Ta kinaliman sana nira yu drainage na raga para sanang magbulos yu tubig baha. So, sa madaling sabi, temporaryo yu nasabi nang remedy. Bueno, ading nasabi nang problema, indi man talaga adi kaya niya na barangay. Urog na pag-abot sa fundo. In fairness ki Kapitan Rez Nobleza. Ta beke man sana Santa Elena ana agko problema sa drainage canal. Pati na Barangay San Buena ta among mga kaababa na barangay didi sa poblasyon. Ana plano niya na gobyerno nagnyadto pa man, puon pa kaso trenyo ni Mayor Belsa, Mayor Lacoste, Mayor Margie, nagbalik Mayor Lacoste. Ana sakandang pangaturugan, ana plano niyading gobyerno, amo ang magkaagko ning mauyay na drainage system didi sa poblasyon. Tanganing ana mga tubig baha ag iba pang wastewater sa mga kabaeyan, indi magdiretso sa Lake Buhi kin adto na mag-agi paluwas sa Tabao River. Ida-divert, mga kabuinun, didi sa Lake Buhi. In fact, mga kabuinun, sa Clean Water Act, bawal na po ana wastewater, atong mga inugas sa kusina, yung mga ipinagrigos na tubig, bawal na po an magbulos ni sa pibano tang drainage canal. Kaya dapat agko kita yu pibano nga septic tank, ha, sa mga kabaeyan, ha, na kin saari adto an dapat magbulos. So, ading nasabi nang proyekto, mga ugang, dakeung sentabo ana kaipuan didi. Ta dakeung infrastruktura gayud ana pinag-iusipan ta. Alagad kin ana lokal na gobyerno tawan adi ning magkakanigong atensyon o focus, beke po imposible na maipagibo adi. Ta pwede man na mag-ayat ki Cong Migz Villafuerte, ki Gov Luigi, ag sa gobyerno nasyonal, ki Presidente Bongbong Marcos. Tanganing pagtuwang-tuwangan na adi. Siguro kin sa baga na sistema, mauutob ading nasabi nang programa. Ibutang sa Comprehensive Development Plan, ibutang sa Annual Investment Program, tanganing mapunduhan ana pundong kinakaipuan sa lokal na gobyerno, beke man kadakel. Adto sanang pundo para mag-mobilize, magpunta sa Manila, magpreparar ning mga project proposal, isumitir, pwedeng ilaeg sa loan. Ta kadakel naman ana IRA niya na, ana national tax allotment niya na LGU, nagikantidad ning 300 milyones de pesos, sobra sa 300 mil de pesos ana annual budget niya na munisipyo. So, amo man, mga kabuinun, ha, beke po an imposible. Kin baga sabi niyadtong mga antigong politiko niyading satun na banwaan ag niyading probinsya, kin baga surumpay an tubo, dagos-dagos an bulos kan mihoras asin grasya. Okay. Sa parte man niya na mga konstituyente sa Santa Elena, San Buena, ag didi sa poblasyon, Mantineren ta man po, mga kabuinën, ag ingwahën na ana satën na mga wastewater alin sa kasilyasan, sa kusina, indi naman mangagyan o pabuluson diyan sa satën na mga drainage canal. Ana waste segregation niya na satën na basura, i-practice, ta kaey na nyadi, Solid Waste Management Act, kaso 2003 pa adi. Urog na po diyan sa Lake Buhi, na indi po magparakayat-kayat ana plastic diyan sa saaran, diyan sa mga kabaeyan sa Santa Elena, ta pag adi ipinadpad niya na paros, diretso ana to sa satën na payabang Lake Buhi. Ag siyempre, mantineren ta ana kalinigan ag sanitasyon niya na satën na kapalibutan, tuwangan ta ana gobyerno, ag umaw ko, mga kabuinën, na ibalik ta ana konsultasyon. Ayan, maustik yu ginibo niya Santa Elena, maustik yu ginibo niya barangay sa liderato ni Kap Rez Nobleza, ta pinagiusip-usipan, kita ta nag-agko mauyay na resulta. Ag mga kabuinën, buhayon ta adtong pibanong bayanihan. Kitën mo, naipakita tulos kasudmang apon niya na mga taga Santa Elena na buhay pa pala na bayanihan. Rinabusan na nira tanganing pansamantalang marisolbiran ana problema. Ta ëda po, mga kabuinën, maurag na gobyerno kin indi magtuwang-tuwang ana mga syudadano ag kin indi adi magkooperar.